Naka-half-mast ang watawat ng Kapitolyo ng Provincial Government of La Union sa San Fernando City bilang pakikidalamhati sa isa sa mga nagsilbing lider sa public service sa lalawigan, ang dating kongresista at gobernador ng probinsya ng La Union, si Manuel "Manoling" Ortega. Idinaan ang labi ng dating kongresista at gobernador sa Kapitolyo, kung saan nag-abang ang mga empleyado ng Kapitolyo na nakasama niya sa paglilingkod sa mga taga-La Union. Nagsilbing congressman si Manoling mula taong nineteen ninety-eight hanggang two thousand seven at gobernador mula taong two thousand seven hanggang twenty sixteen. Sumakabilang buhay si Manoling nito lamang December two, twenty twenty-five sa edad na eighty dahil sa acute coronary syndrome, base na rin sa official post ng kanyang anak na si Joy Ortega. Kasalukuyang nakaburol ang labi nito sa Speaker Pro Tempore Francisco I. Ortega Convention Center sa Barangay Sevilla sa lungsod ng San Fernando para sa public viewing simula December four hanggang seven, mula one P M hanggang alauna ng madaling araw. Marami ang dumadalaw sa public viewing, mga nagmamahal at taga-suporta ng dating lider ng probinsya na nasaksihan umano ang kanyang takbo sa politika at serbisyo sa publiko.
Uh, nalungkot kami ngem idi naammoan mi kana at ma- mapasyar tayo nga ta isuna kunkunami ngem siak idi natay gamin haan ko nga ammo nga ditoy gayam ti nakakuan na. Mayat ti serbisyo serbisyo na idi ken adu ti na natultulungan na kas.
Mm. Pasayana, mayor, nag-congressman, sa, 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 sa lahat, o governor, oo. Ah, talaga mo't nga isu na ti kuko na taltalingki. Uh, ngay kilkilalanin ni nga isuna ti talaga nga ama iti San Fernando. So, very good isuna, talented, ah, lahat-lahat. Kaya hindi namin siya makakalimutan din. Kaya salamat uh, nakita mi ti last nga nga deti lamay na uh, very happy kami matantata nakita min ni tinagbalin nga mayor mi.
Mananatili naman umano ang kanyang mga alaala at legasiya sa bawat isa ng kanyang napagsilbihan.
Uh, since I was, uh, what, um, eleven years old. So nakita ko lahat ng pagmamahal ng tao and yung pagmamahal niya rin sa mga tao and his um, sincere uh, service sa mga tao. Um, kinukwento ko yon because yun na nga sinasabi ko na I'm sure lahat ng mga nakita ko noon, mga when I was eleven, kaya since nakita ko rin yung sincere na pagmamahal ng mga tao, thank you very much sa pagmamahal niyo. Thank you for um, the support that you've given my father. And nakita nyo naman, hindi kayo nagsisi because uh, in return, talagang tinodo bigay niya yung public service niya and yung pagmamahal niya sa inyo. In fact, syempre na-sacrifice pa nga yung oras niya sa aming mga pamilya, sa aming mga anak, because instead of, uh, syempre mag-focus siya sa amin, nakafocus siya sa work nun. So yung mga priorities niya yun, um, nung unang pag-upo niya as mayor, inuna niya yung dapat sinigurado niya may road yung buong papuntang bundok.
And light and water. Yun ang inuna niya. That's why when uh, he did that at nag- nagawa niya talaga yon, that's why talagang napamahal ang mga tao sa kanya.
Very friendly siya sa mga tao. Uh, nilalapitan rin siya. Every time, "Sir Manoling, Sir Manoling." Whether young or old, nakikinig sa kanya, pinapakinggan siya. Especially sa mga speeches niya. And ano siya, um, sa mga speeches niya, joker rin yun eh. So talagang tawang-tawa yung mga baket, yung mga <laughs> old ladies. Kala ko rin, um, peace and order yung two most important items for him.
Mula taong nineteen eighty-eight hanggang nineteen ninety-eight nang siya'y manilbihan bilang alkalde ng lungsod ng San Fernando. Sa ilalim ng kanyang administrasyon, naging ganap na lungsod ang dating munisipalidad ng San Fernando. Nakatakdang libing sa December eight, magkakaroon naman ng misa pagsapit ng nine thirty ng umaga sa Saint William the Hermit Cathedral bago ang libing sa Lingsat Cemetery. John Ponsoy, Balitang Solid North.